Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Ba't nga ba mahalaga, Angela, ang Nobel Prize?
Oh.
Malamang kung hindi ka naman mahilig magbasa ng aklat, paki mo ba sa literature o sa Peace Prize, iboboto ka rin sa diktador. Pero sigurado ako na kaya ka buhay ngayon. Sampu ng mga kamag-anakan mo sa planetang ito ay dahil sa advancement sa larangan ng medisina na ginagawaran ng Nobel Prize for Medicine. At para sa twenty twenty-three, ang Nobel Prize for Medicine ay binigay sa Amerikanong scientist na si Drew Weissman at ang Hungarian biochemist na si Katalin Kariko. Ang kanilang pananaliksik ang nagbigay daan sa development ng m R N A vaccines na naging proteksyon lang naman natin noong pandemya. Mga paps, mula pa noong nineteen oh one ay nine hundred fifty-four na individual na at dalawampu't pitong organisasyon ang kinilala ng Nobel Prize sa iba't ibang larangan. At sa medisina, ito ang ilan sa mga Nobel laureates. Ang isa sa mga kauna-unang pagkilala ay para sa nakatuklas ng lunas sa malaria noong nineteen oh two, ang Briton na si Ronald Ross. nineteen twenty-three, dalawang doktor ang nakadiskubre ng paraan ng pagkuha ng insulin sa katawan ng tao. Silang dapat pasalamatan ng mga pasyenteng may diabetes. nineteen thirty, sa doktor na nagsaliksik na naging basehan ng ating kakayahan ngayon na magsalin ng dugo sa pasyenteng nangangailangan. nineteen forty-five, sa nakatuklas sa penicillin. Sa lahat ng may tulo, sugat at iba pang bacterial infection, pasalamat kayo kay Alexander Fleming at ang mga kasama niya. nineteen ninety sa Joseph Murray at Donald Thomas para naman sa kanilang pag-aaral na nagbigay daan sa ligtas sa paglipat o pagtransplant ng mga dinonate na organ. two thousand three, sa tandem na nag-develop ng teknik ng pag-record ng mga imahen sa loob ng ating katawan gamit ang magnetic waves. Ito na nga yung M R I na nasisilip ang kaloob-looban ng iyong katawan. twenty ten, dahil kay Robert Edwards na nakatuklas ng in vitro fertilization, ay mas madali na lang ngayon ang pagbubuntis. Sabi dati ni Kuya Jer, Joey De Leon. Okay, para mabuntis ka raw, sumali ka raw sa That's Entertainment. Mula nineteen oh one ay nine hundred, nine hundred fifty-four, ulitin natin ha, ang nagawaran ng Nobel, hindi lang sa medisina, kundi sa economics, chemistry, peace, physics, at literature. At bukod sa malaking karangalan sa kanilang mga larangan, ay may cash prize sa katumbas ng one million U S dollars lang naman. Lahat ng ito mula sa foundation na tinatag sa alaala ni Alfred Nobel, ang inventor ng dinamita. Ayos ba? At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Kaboom! Tuesday na, Pops Jane Angela.
Oo nga. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.